Between sa inyo at uh, between din sa amin at dun sa part na yun, dun kami na-excite eh. At uh, ayun. Ayun, so syempre sobrang thankful, uh, sobrang grateful kami dito ngayong araw na to. At uh, ayun, maraming maraming salamat. At uh, kahit di naman na kailangan itong mga gifts na to, uh, still, thank you so much po. Uh, sa lahat, ano, lalahatin ko na, sa lahat ng bumuo ng event na to, ng ganap na to, sa lahat na nagtulong-tulong para mangyari to uh, sa araw na to. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. I love you all.
Love you, J M!
Hello! Happy face!
Ah! Yeah! Bi, umalis ka dyan kasi baka
Uy, huwag kayo umiyak ah. Baka umiyak kayo sa message ko.
Ah!
Pep pep!
Hooray!
Let's go! Hello po, um, Team J M Official and Fyang. And sa lahat ng J M Fyang Official po. Hello po. Maraming maraming po sa inyo sa pag, um, invite po sa amin sa black screening po ng And the Breadwinners Is. Uy, eh, pala. Ah, alam nyo ba, galing pa kami Batangas.
Yes! Alam na alam!
Ikaw! Galing pa kami pong Batangas, pero ayun, late lang kami konti, pero still, na kaya namin.
Aga nyo nga eh.
Magaling talaga, syempre. Ikaw din naman! Ayun po, maraming maraming salamat po sa pag-invite sa amin and and din po sa mga gift niyo po. Actually, yung kwarto ko po, punong-puno na ng gift.
<laughs> Pupunuin pa namin. Pupunuin pa namin. <laughs>
Maraming maraming salamat po.
Welcome.
Grabe ko. Mag-set lang na yung next. Thank you po, thank you.
We love you, Fyang! We love you!
Ma mag-speech na po yung R M ko, si ikaw, let's go.
Go! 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 <laughs> Let's go!
Meron siyang knock-knock!
Ah! Ala, sige!
May knock-knock siya sa inyo. Pag hindi kayo tumawag, knock-knock.
Go! <laughs> Who's there?
Nonchalant.
<laughs> Nonchalant, no!
Nonchalant, nonchalant. Hindi! Pag-pasensya niyo.